Ang tao. At uh, there might have been some incidents, but it can happen anywhere. Overall, uh, all things being equal, wala akong masabi sa mga bayan na binisita ko. Well, of course, uh, the Kingdom of Saudi Arabia is a bit more uh, regimented, I would say, because it is really, they follow the every every direction sa Islam. Pero yung sa ibang states, uh, especially Bahrain at uh, Qatar, wala. Parang talagang you can move around and you can talk and you can sense that there is really a little of the freedom that uh, the citizens enjoy, which is shared by everybody. So yun na lang ang pasalamat ko. At uh, yung uh, problema, hayaan mo na lang na ano, the halal and the itong mga, this will involve the so many intricacies. Uh, I have yet, and I cannot talk about it because somebody has to prepare the documents. And uh, when it is in full implementation, I have to report to the country that this is the result of what we went there for. So, magsasayangan tayo ng panahon. At saka tinatamad na talaga ako. Ha? Tagal yung biyahe. Kayo, pagod na rin kayo. Are you sure that you are makauwi kayo ngayong gabi? Ha? Sino yung hindi makauwi ngayong gabi? Ikaw, sino pa? Magsabi kayo ng totoo. Yung, yung, yung hindi makauwi ngayong gabi. Bukas na. Uh, kindly, uh, somebody sa P M S or uh, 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 mayroon silang mat- matulugan, ma'am.
Mister President, meron po silang ano, housing uh, provided by O W A po.
Ah, oh, sige.
Pag-alis agad.
Ah, baka gusto ninyong dumaan pa ng Davao para... Pero <laughs> wala man kasi ako roon. Ah, taga taga diin man sa dindapit. Ah, silingan dahil na kababayan, uh, kapitbahay tayo. Yung hindi makauwi na uh, pigado sa oras, uh, we will take care of you. Yung hindi maka, yung mahirapan, kayong makauwi na, uh, may, may pera naman sila, ma'am. Uh, we gave you something like five thousand. Uh, ah, sa D S W, ano, You know, one of the hard-working cabinet members, ha, si Taguiwalo. Siya yung, uh, sila yung sinasabi ng mga left. Pero ang totoo niyan, left naman rin ako. I never really hid the fact that I am left. Wala man akong, ano, hindi ako komunista. I am not a party member, but I, I, I share the socialist dimensions. Uh, kanya-kanya tayong anak ng mayaman, anak ng pobre, anak ng hindi masyado pobre, yung maraming asawa, isang asawa, uh, yung mga ganon. Uh, we will take care of you and uh, then ganito, putulin ko kasi ito. Walang pwede. I am not trying to belittle the, the guy who prepared the speech. Uh. Just, just, pardon me. Meron akong programa. It is not much, but it's billions. Ang inuuna ko yung small scale, medium, and small industries. Bigyan kayo ng kapital. Nandito si Secretary Mon Lopez. Kaya, Mon, walang ibang video parang katsila na o yung dati yung silang no, go negosyo. Yan, magbigay kami ng, nagbubuhos ako dito bilyon. Mag-aral, turuan kayo mag-aral ng business ninyo. Mga tailoring o what, what, pickering. Tapos bibigyan kayo ng kapital. Hindi naman malaki. fifty million siguro, tama na yan. Ano? <laughs> Hindi. <laughs> Nagbibiro lang kasi pawala ng antok, gaga. <laughs> Ito yung parang ano lang, uh, pang-start ninyo. So, ano, so as you will see that uh, your uh, sacrifices there uh, will be repaid here. Kaya tutulong rin ang gobyerno since you help us a lot sa ating economy noon, so tutulong rin kami. So just go to your nearest D T I ba yan? D T I office. There's a regional office every region. Uh, and uh, kami ang mag-supply ng ano. Kung wala kayo, punta na lang kayo sa Ilocos Norte. Maraming trabaho doon. Nandiyan si Amy, oh. Oh, parang O F W rin, oh. Kasali namin. Uh, matulungan sila. So, yung importante is yung message ko about the livelihood at saka yung continuing repatriation of those Filipinos who want to return. Lalo na yung the priority is yung may mga sakit.
And we will, uh, dito sa ano, panahon ni Secretary Ubial, libre dito. Libre. Uh, every month nagre-release ako ng billion of pesos pa sa medisina lang para sa yung walang mapuntahan. May resita ka, punta ka lang doon sa D S W D and we will buy the medicines. Yun namang dalawang bilyon yun. Yung isang bilyon, sama, ito yung pagbigay na may sama talaga ang loob ko. Kaya para ito sa mga putang inang mga drug addict na community-based. Eh, kung hindi ko rin bigyan ng medisina, ay, mag, mag, maraming bakit tulungan daw kasi Pilipino. Ito yung walang, walang kinontribute sa bayan ang mga yawa na ito. Naggagastos pa akong milyon, but what can I do? I, I have to treat them just as citizens of this republic. Pero masama talaga loob ko. O, may, may, may anak, may dalang anak. Ilang taon na yan, ma'am? Uh, nabinyagan na? Wala pa? Wala pa? O, doon, taga saan ka? Sa find a day na mapunta ka dito, punta ka kay uh, sa D S W D, maghanap ako ng pare, doon natin binyagan yan at ako ang ninong. Uh, uh. Ang, ang ninang si Mocha. Dala, Mocha, na saan ka? Kasama ko siya kasi marami siyang fans doon. And uh, I am really gratified by the huge crowd. Baski saan ako pumunta, ma malaos, ma ano, ma, ma, ano ako sa Pilipino. Gayon, gano'n na lang ang gusto ko nang minsan lumuhod. Really, I feel like kneeling down and said, thank you for helping the country. Malaki yan. Hindi lang ninyo alam, malaki ang tinutulong ninyo sa bayan. Yung remittances ninyo. That keeps us afloat during the years na crisis. Ang remittances ninyo ang it's buoyed the economy. Kaya inuna ko, hindi ako, marami akong imbitasyon, punta na ko. No? I will go where the national interest is. I'm part of that really, on a global scale. That is why I promised them we have even defense and security arrangements. Sabi ko, tutulong ako sa inyo bilang pagbayad sa anong ginawa ninyo sa kababayan ko. Magpapakamatay kami sa inyo.
I will not elaborate on it, but uh, that is how it is. Gano'n yung pinakita mo sa akin na utang na loob. May mga, lalo na kami mga Bisaya, utang na loob is utang na loob. So, babayaran rin kita ng yung wala kang masabi sa akin. So mag-uwi na kayo, those who are not able to go home, anong oras yung flight ninyo sa Davao? Wala pa? Uh, di, Bong, palukatin lang sila ticket. Lima yung credit card mo dyan. Katong gusto mo uli, pupunta pa akong Batangas ngayon. From here I go to Batangas because